Hello, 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 hello. Magandang hapon sa inyong lahat. Tanghali pala. Di ba pala hapon, tanghali? Tanghaling tapat. Ayan, katirikan ng init. So, attack tayo sa init. Ganyan, ganon, ganon, ganon. So guys, for today's video. Ayan, ayan, di ba? Hinihingal agad tayo. Minutes pa lang, seconds pa lang ang ano natin, ang ginagawa nating pagbablog. Hiningal agad tayo. Kakaloka. Ayan guys, going to work na nga pala tayo guys. And dadaan muna tayo ng supermarket. Bili tayo ng coffee mate cream. Kasi nga, paubos na rin yung ating coffee mate sa salon. So, since meron pa tayong hawak na pera and may extra pa naman tayo, bili na tayo agad-agad kasi ang hirap guys, pag wala na tayong pera, wala na tayong mapambili. So ayun, bili na lang tayo habang meron pa. And uy, napakainit, grabe. Galing nga pala ako sa office ng may-ari ng bahay namin. Doon nagpunta ako ngayon lang, nagpunta ako, nagbayad ako ng bahay ko kasi nga medyo late tayo nakabayad. And lagi naman tayong late talaga magbayad kasi nga yung sweldo namin is nalilate din minsan. So, ayun guys, nandito na tayo sa loob ng supermarket and papasok na tayo. Tapos, papakita ko sa inyo ang kaganapan. Ayan guys, mura siya ngayon. Mura siya ngayon. Ayan, so mura din ang asukal. Bili na tayo kasi yung asukal yung pinaka. Ayan, bumili din ako ng sugar. Kasi ano lang yung sugar, 4.95. So, bili na ako para kahit papaano meron na tayong stock. Kuha lang tayo ng tray. Ito. Nilagay natin dito. Ayan, ano pa ba? Tingin-tingin tayo dito kung ano yung pwede nating mabili at makuha for the meantime.
Wala silang display na bonggang-bongga. Guys, at yung gusto kong bilhin muna, guys. Bibili ako mamayang gabi niyan. Ngayon, bibili tayo nito mamaya para makapag-stock na tayo ng ating panghanda sa ating birthday soon. Bibili na natin yung mga mga dapat nating bilhin. Ito, magkano kaya to? Siguro may di abot to ng 10. Itong pang spaghetti, bili tayo nito kahit mga 3. <coughs> Tapos, bibili tayo ng mga ano na, mga tomato sauce para sa pang-mix ng ating spaghetti. Ayan, so himala, walang masyadong tao kasi nga siguro maaga pa, tanghali pa. And then, nakakaano rin lumabas ng bahay, guys. Dahil napakasobrang tirik. Tirik ng init ng panahon. Kaya pangit lumabas ng ganitong oras, guys. Masusunog at masusunog ka talaga sa iyong balat. So, tingin-tingin nga pala tayo ng sunscreen. Ayun, buti napaisip ako. Hanap tayo ng sunscreen protection na spray na lang. Spray lang yung sunblock. Face and body sunblock. Spray yung hanapin natin para madali na lang siya. Spray na sunscreen ang hanapin natin. Spray na sunscreen ang hahanapin ko, guys, para mas madali lang siyang gamitin and friendly use siya. Yung spray na lang natin siya. Kaso lang wala akong makita. Wala akong makitang spray, guys. And ayoko rin magtanong-tanong kasi nga titingnan ko po muna kung magkano yung presyo niya. But for now, siguro next time na lang dahil wala akong makita talaga. Pero i-double check natin. Meron kasi dito lotion siya eh.
Gusto ko yung spray na lang para mabilis siya. Kasi guys, talagang masusunog. Ang daming nagsasabing ang puti-puti ko. Ang daming nagsasabing ang puti-puti ko kahit yung mga customer ko sabi ang puti-puti ko daw. Ganyan, ano daw ginagamit ko? Nagpapa-inject ba daw ako ng gluta? Sabi ko hindi. Sabon lang yan na Cinthol na alam kong mamahalin sa Pinas. Kaso lang, hindi nila magets yun. Kung anong sabon yun kasi ang gamit nilang sabon, kung ano lang yung ginagamit nila sa pangsarili nila. So tayo naman, medyo meron naman tayong kaalaman sa mga ganyan-ganyang beauty product. So, ayun, para sa ating skin. Guys, parang wala talaga guys. So, ayun, magpa-counter na tayo, bayad na tayo kasi medyo late na rin naman tayo. So, ayan. Babayad na muna ako guys. So ayan guys, nakalabas na tayo, nakapagbayad na tayo. And good thing guys, bumili ako ng sugar at saka coffee mate na, which is 18 lang ang nabayaran ko, 18 dirham lang. Pero kung hindi ito naka-sale, more than 20 siguro ang mababayaran natin. More than 25, mga ganyan. Kung hindi naka-sale ang coffee mate at saka yung sugar. Kaya bumili na ako kasi para may stock na ako. And pag naubusan kasi guys, wala talagang kusang bumibili sa mga kasama ko. Ano ba yan? Wala talagang kusang bumibili sa mga kasama ko. Kaya bumili na ako habang sale pa siya. Ayun, so ayun, nandito na tayo sa loob mismo ng papuntang taas ng Metro Train Station. So, huy, medyo late na rin talaga tayo. Araw-araw naman talaga guys. Medyo, alam nyo ba kahapon, late na nga ako. Then akala ko, nandun na yung manager ko or mga kasama ko. Kasi nga, <coughs> hindi ko nakita yung sasakyan ng manager ko na nakapark kung saan siya laging nagpa-park. But, pagdating ko sa salon, kasi nga nakataxi na ako, dahil nga late na rin tayo kahapon, hindi ko alam na doon na pala yung manager ko. Sa ibang park pala siya nagparking sa sasakyan niya. And then, ano, tawag niyan, yung dalawa kong kasamang lagi niyang kasama, kasabay niya sa sasakyan niya, absent. So, ayun. So, mamaya ulit guys.
So, yun na nga guys, nandito na tayo sa salon and nakapagkape na ako. Actually, super late na ako nagkape ngayon. Dahil nga, dumating ako dito, merong agad na customer ko. Kaya ginawa ko muna siya bago ako kumain. After nun, katapos ko siyang gawin, nilinisan ko lang yung kamay niya. And then, after nun, kumain na ako. And then, hindi pa natapos yun. Ginawa ko ulit yung hair niya. Pinalansya ko lang naman. So, ayun, thanks God. And ayun, lumamig na tuloy yung kape ko. And kaya yun, nagkape na lang tayo dito ngayon. Pagdating ko kasi medyo busy na. Yan, na-busy dito yung mga kasama ko. Kaya laban pa rin tayo. Ang sarap uminom ng kape guys. Yung alam mo yung hindi na siya ganun kainit and hindi na siya ganun kalamig. Medyo may konti pang init siya. Kaya lang, ang sarap and then parang naan tayo sa yung mabibitin ka na sa lamig at init ng kape mo. Na-busy sila, na-busy, busy, marami may mga customer guys. Ako naka isang customer na ako ngayon and yung kasama ko din na Pilipino, naka isang customer na rin siya. And kahapon, kagabi nga pala, late na ako umuwi. Dahil nga may customer pa na humabol ng 9:30 and 10:30 yung out natin. Tapos, nagpa-manicure pedicure siya and then nagpa-keratin. So, hindi naman madali ang manicure pedicure tsaka keratin. Kaya ayun, na-late tayong umuwi. Mga 11:30 na tayo umuwi. 2 hours natin siyang ginawa. Kasi maikli lang naman yung hair ng customer. Hindi naman siya ganun kahaba like my hair. Yung parang dito lang guys, ang kineratin. So, hindi siya ganun ka, ano talaga, ka bonggang-bongga na trabaho. Ayun, so, ewan ko ba, medyo makalat yung ano natin dito area. Pero lalabanan natin sa ano lang, linis-linis lang tayo.
Wala kasing, ano guys, wala talagang matyagang maglinis dito sa lugar na to. Ako lang talaga. Although dalawa naman kami, pero ako yung pinaka ano talaga na matyagang maglinis sa lugar na to. Napakainit sa labas guys. Napakainit talaga ng panahon. Napakainit, super init. Kaya laban lang tayo sa kainitan, sa agos ng pawis natin at buhay. Hindi pa tayo nakakainom ng tubig after natin magkape. So, inom na tayo ng tubig. Masarap yung uminom ng tubig guys. Pag alam mo yun, masarap din ang araw. Gusto ko yun. Ligpitin muna natin yung ano natin, yung manicure set natin, yung manicure ano natin, mga gamit. Ayan. Ang init. Guys, hinihingal ako. Grabe. Sana dumating yung delivery boy namin or yung delivery sa salon namin para maka-order tayo ng spray. Dahil wala tayong pang-spray.
المينا جيب واحد.
Kailangan natin itong i-sprayhan ng ano.
خلي واحد برا. مو الحين، بعد صلاة العصر.
Hi. So guys, thank you so much guys. Dito na lang po magtatapos ang ating mini vlog. Mini vlog. Pero mahaba yung ano natin, yung minutes natin. So, ayun.
خلص صلاة بنجيبها.
Gano lang ako. Ihi na rin ako. Ang init, grabe sobra. Sobrang stress ng init. Sobrang init ng panahon. Yan, ligpit muna ako saglit.
So guys, mag na po tayo sa ating vlog. Thank you so much. I love you all. See you in my next vlog. Bye. Babush.